Nahalina ang masa sa pangakong change is coming. Pero isang taon ang lumipas.
Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Ang tao! Ang bayan!
Libo-libong mga mamamayan mula sa iba't ibang sektor ng lipunan, hindi lamang dito sa Metro Manila, kundi sa iba't ibang rehiyon, ang nagpahayag ng kanilang kahilingan at kalagayan sa ginaganap na True State of the Nation Address ng mga Pilipino o yung tunay na kalagayan ng mga Pilipino. Hinihintay na lamang nila ang pagsasalita ni Pangulong Duterte sa kanyang State of the Nation Address at sila ay umaasa na magkakaroon ng pagbabago at hindi na ito tulad nung nakaraang taon. Bakit po kayo lumahok o dumalo dito sa People's SONA?
Para maiparating kay Duterte yung mga hinaing namin tungkol sa pabahay at saka yung sa sahod, trabaho.
Magkano lang po yung sinasahod ng mga karaniwan, minimum wage po?
Ang minimum wage kasi hindi para parehas, mayroon 350, 250. Eh, hindi pa rin talaga nakakaginhawa dahil sa mga bilihin ngayon ay sobra pong mataas. Talaga nakaka-ano sa isang linggong gastos.
Bilang estudyante, hindi po ba kayo masaya sa free tuition na ano ni Duterte?
Actually, masaya naman no, na bati doon sa mga reports na natanggap natin sa mga teaching universities and colleges. Subalit may mga paaralan pa din na patuloy yung paniningil. Hindi dito nagtatapos ang aming paglaban dahil una, good for one academic year lang siya. Tapos meron pa rin yung mga other school fees na sinisingil.
Bakit po kayo dumalo ngayon dito sa People's SONA?
Siguro nagdala sa amin dito ay kahit papaano yung pag-asa namin bilang magsasaka. Mabibigyan pa rin kami ng pagkakataon na maangkin namin yung lupa. 372 hektarya na lupa sa Langkaan, Dasmariñas, eh, na-exempt sa CARP. Kapag ka yung lupa raw ay naideklara na na hindi na pang-agrikultura bago yung CARP, automatic daw na sadyang hindi na makakasama sa reforma.
Totoo po ba yung sinasabi ni Pangulong Duterte na lagot sa kanya yung mga Panginoong may lupa at mga oligarchs?
Sa tingin ko hindi eh. Kasi yun nga, hanggang ngayon wala siyang ginagawa eh. Sa kaso namin talagang wala.
If you add human rights and due process, you stink and your mouth smells. If you want to criticize, criticize, condemn the act, stop that. But do not give the excuse.
So ano po yung reaksyon nyo doon, particular po sa issue ng mining?
Inilagay na na si Gina Lopez, di ba? Ipinalit niya si Cimatu. Open na naman yung malalaking kumpanya. Huwag ninyang sabihin lang. Kung hindi, implement niya on the ground ang dapat niyang palisin kasi sila yung nagiging goons.
ng mining company itong militar. I-pull out niya ang militar at saka i-lift niya ang martial law sa Mindanao. Yan pa ang sagot para hindi makapasok yung mga malalaking kumpanya. Dahil kung kaming mga lumad, matagal na naming dinidepensahan ang aming lupang ninuno.
Pinaglalaban natin ang libreng serbisyong pangkalusugan dahil ito ay ating karapatan at ito ay dapat responsibilidad ng administrasyon ng ating pamahalaan.
Kasi ang mga eskwelahan daw ng lumad, mga NPA daw yan eh. Kasi yung mga manggagawa nagwelga, kayo daw KMU, mga NPA daw kayo. Mga komunista daw kayo. Kaya natural lang daw na birahin kayo at patayin kayo ng mga militar. Di ba napakalaking pambabalahura niyan?
Basta sabihin ko sa iyo, I will deliver. Naintindihan ninyo, I will deliver. Ngayon, kung apurin ninyo ako bukas, wala tayong magawa. At sa kung sa dain ninyo sa init ng ulo pati supladuhan, di number one ako dyan. Pwede ako niyong sigawan dito, babuhin ninyo ako, but the last time that I will talk to you. Kung anong mangyari sa Pilipinas, huwag kayong magpunta sa akin. Hindi ko naintindihan. Maghanap kayo ng maganda dyan, magharap sa akin. Bakit ituloy ang peace talks, yan ang gusto ninyo? Eh, siyempre, inambos ninyo ako, anong gusto mo? Oh, paano kayo mag-peace talks kung napatay ako? Oh, sira ulo mo. Hindi kita maintindihan, ano na? Ha? Hindi kayo nakikinig eh. Sabi ko, yo, si Bello number one left yan. Yan ang gumagawa ng Indo. Oh. Oh, hindi ninyo alam. Wala pa kayo sa panahon namin eh. Yan ang hindi nyo alam. Gusto ninyo alam ninyo lahat. Mas marunong kayo kay Bello, veterano yan dyan. Sino may armas dyan? Sige na. Puputok na kayo. Armas mo.
Sige, sigaw kayo hanggang maubos yung boses ninyo. Pero huwag na huwag kayo matakot.
Mangyari sa ating panawagan na peace talk.
Sinasabi niya magrespetuhan, edi ituloy natin yung usapang pangkapayapaan.
Pero mga kasama,
Ituloy natin yung peace talks. Yan ang gusto ng bayan eh.
malinaw sa mga pananalita ni Pangulong Duterte na wala tayong maaasahang malaki sa Pangulong ito.
Yan ang gusto ng mamamayan. Diyan pag-uusapan yung economic reforms para matugunan yung problema natin dito. Gusto nating mangyari yon.
Sa ating sama-samang pagkilos, tayo na mismo ang gagawa ng paraan para makamit ang mga lehitimong karaingan ng sambayanang Pilipino.
Hindi po pwedeng hawak siya ng mga general. Mas marami po ang mamamayang Pilipino na pwedeng sumuporta sa kanya kung gagawin niya ang tama, kung gagawin niya ang makabayan at progresibong pagbabago.
Kaya mga
Ano yung naging reaksyon mo kanina na humarap si Pangulong Duterte?
Mistulang pinagmukha niya kaming pinapagalitan, pinagmukha niya kaming kailangan makinig lamang sa kanya. At magbibigay siya ng pronouncement na ibibigay niya ng ating karapatan. Ngunit gagawa at gagawa pa rin siya ng palusot, ng rason para hindi ito ibigay. Doon na talaga natin nakikita na problemado na siya. Kaya sa sinasabi niya na kami daw ay nagiging bastos, kami daw ay naglalabas lamang ng galit. Dapat yung makita dito kung gaano siya kabastos.
Naging kakaiba ang pangalawang State of the Nation Address na ito ni Pangulong Duterte dahil dumating siya at humarap siya sa mga mamamayang nagkikilos protesta. Subalit malinaw pa rin na hindi nagtatagpo ang interes ng mga mamamayan at ang interes ng Pangulo, kung kaya't naman ang sabi ng bayan ay patuloy nilang igigiit ang kapakanan ng mga mamamayan at ipaglalaban ang karapatan ng mga mamamayan. Muli ito po si Jane Biton at dito nagtatapos ang coverage ng AlterMidya sa pangalawang State of the Nation Address ni Pangulong Duterte.